Iris, para sa two-digit number game ay number 14 to at number 5, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin, ang mga magic number mo ngayong araw, ay number 40 at number 21. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red, ang mga dalang numero ay number 45 at number 5. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 39 at number 24, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 1, number 4, at number 5. Taurus, para sa 2-digit number game ay number 11 at number 14. Mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin, ang mga magic number mo ngayong araw ay number 22 at number 36. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color yellow. Ang mga dalang numero ay number 19 at number 21. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 40 at number 7. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa 3 digit number games ay number 1, number 2 at number 6. Gemini para sa 2 digit number game ay number 11 at number 2, mga numero nabigay ng mga bituin at liwanag ng buwan at ang magic number mo ngayong araw ay number 39 at number 8 ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color red at color green, ang mga dalang numero ay numero 42 at number 25, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 30 at number 17, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games, ay number 1 number 4 at number 6. Cancer, para sa 2-digit number game ay number 16 at number 8, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin at sikat ng araw, at ang mga magic number mo ngayong araw, ay number 31 at number 15. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red, ang mga dalang numero ay number 33 at number 25. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 16 at number 41, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga gabay kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 5, number 3, at number 2. Leo, para sa 2-digit number game ay number 17 at number 10 mga numero na bigay ng gabay na sikat ng araw at ng mga bituin, at ang mga magic number mo ngayong araw, ay number 25 at number 31. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte sa ay color green at color yellow, ang mga dalang numero ay number 40 at number 8, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 36 at number 14, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 2, number 6, at number 3. Virgo, para sa 2-digit number game ay number 5 at number 17, mga numero na bigay ng mga gabay kapalaran, naliwanag ng buwan at sikat ng araw, ang mga magic number mo ngayong araw ay number 11 at number 34. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color blue at color red, ang mga dalang numero ay number 43 at number 26, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 5 at number 40, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw nabigay ng mga gabay kapalaran at para sa 3 digit number games ay number 6 number 2 at number 1 Libra para sa 2 digit number game ay number 5 at number 16 mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng mga bituin at sikat ng araw at ang mga magic number mo ngayong araw ay number 9 at number 21 ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red, ang mga dalang numero ay number 30 at number 42. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 17 at number 25. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga gabay kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 6 number 1 at number 2. Scorpio, para sa two-digit number game ay number 15 at number 4, mga numero na bigay ng gabay na sikat ng araw at ng mga bituin, at ang mga magic number mo ngayong araw, ay number 25 at number 36. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte sa ay color green at color yellow, ang mga dalang numero ay number 42 at number 11. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 8 at number 31. Mga numero na ikukuha ng ticket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 3, number 6 at number 5. Sagittarius, para sa 2-digit number game ay number 11 at number 8. Mga numero na bigay ng mga bituin at liwanag ng buwan. At ang magic number mo ngayong araw, ay number 5 at number 14. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color red at color green, ang mga dalang numero ay numero 42 at number 25, ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 36 at number 11, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa 3 digit number games ay number 3 number 1 at number 6 capricorn para sa 2 digit number game ay number 15 at number 12 mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin ang mga magic number mo ngayong araw ay number 24 at number 42 ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color yellow, ang mga dalang numero ay number 33 at number 11. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 35 at number 3. Mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 1, number 5, at number 6. Aquarius, para sa 2-digit number game ay number 10 at number 12, mga numero na bigay ng mga gabay kapalaran, naliwanag ng buwan at sikat ng araw, ang mga magic number mo ngayong araw ay number 31 at number 27. Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color blue at color red, ang mga dalang numero ay number 4 at number 20. Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 19 at number 40, mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga gabay kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 2, number 3, at number 5. Pisces, para sa 2-digit number game ay number 19 at number 12, mga numero na bigay ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan at ng mga bituin ang mga magic number mo ngayong araw ay number 29 at number 31 Ang mga kulay na magbibigay ng swerte ay color pink at color red Ang mga dalang numero ay number 16 at number 42 Ang mga lucky numbers mo ngayong araw ay number 37 at number 2 mga numero na ikukuha ng tiket ngayon araw, nabigay ng mga kapalaran at para sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 3.